Yan?
Oo, sir.
Sinong kasama mo, Nay?
Yung apo ko, sir.
Ah, okay. Dahil napagod kayo muna kami. Sinda. Ay, kailan ba may susto?
Sa Callao, sir.
Ha?
Callao, Peñablanca, sir.
Saan ka pumunta ngayon?
Pumunta kami sa Callao, sir.
Callao?
Oo, sir. Uuwi kami
Saan po yung banda?
sa Agugadan, sir.
Cagayan?
Oo, sir.
Sinong kasama mo, Nay?
Yung apo ko, sir.
Ah, okay.
Wala kami na ng sasakyan.
Wala na kami sakyan?
Oo, sir.
So, paano po yun?
Eh, wala na.
Merienda ka muna.
Oo. Ay, sir.
Bigyan si nanay. Bebe, merienda kayo. Sige, Nay. Sige na, kumain.
Bigyan mo na.
Padaanin mo si nanay. Nay, damihan mo, Nay.
Hmm.
Oh.
Simba talo ate ni.
Kuma, bacon nyo na. Malaglag.
Ano ako?
Dagdagan nyo, Nay.
Tama na ito, sir. Yes.
Doon po talaga kayo nakatira?
Oo, sir.
Sino pinuntahan nyo dito?
Na, yung anak ko, sir, yan.
Ah,
Artemio, Artemio.
may anak po kayo dito.
Oo, sir.
Mm-mm. Doon sa Cagayan, may anak din po kayo.
Oo, sir. Dalawa.
Dalawa.
Oo, sir.
So, doon ka talaga nakatira.
Oo, sir.
Sige na, thank you. Kain ka na.
Malapit kami sa highway, sir.
Dapat ka na napintas na nga mga ito.
Yeah, turn dito.
Oh?
Ano ata to? Ten, fifteen, twenty, palamig.
Ay, no. Tawagin mo yun. Uncle Video, interviewin mo siya.
Ilang oras po na yung biyahe nyo papunta sa inyo?
Ay, nga kuwan, sir. Ano nga oras kita sa ano, Dali.
Tatlo?
Oo.
Malayo-layo din pala.
Hmm.
Ayan, napagod siya sa kakano, lakad. Ayan, si Dora, si Nigra, si Cassandra,
Ba't ito ito? Si Carmel.
si Carmela.
Jennifer.
Carla.
Uh,
Carla May.
ah, thank you so much. God bless. Bye-bye.